Ayun guys, good morning. Good morning po sa lahat. Lalo na doon sa mga taong nag-unsubscribe. Walang magawa. Pero okay lang yan, hayaan mo na sila. Ganun talaga yun. Magluluto lang pala tayo ngayon ng ah kinamatisang ulo ng salmon. Yan guys. Tapos guys, sunod natin tong ano guys, kamatis. Yan. Maraming kamatis, mas masarap. Ah, lutuin muna natin ng konti ito para mas malasa. Yan guys, medyo okay na yung pagkagisa nitong ano guys. So ilagay na natin guys yung ulo ng ah, salmon guys. Ayan. Gisa muna natin siya. So guys, takpan muna natin. Antayin natin manuot yung ah, lasa ng mga kamatis niya guys. So guys, buksan natin guys. So lagyan natin siya guys ng ano, ah, rekado. Lagyan natin paminta guys. Yan. Lagyan natin ng asin. Pero alalay lang. At lagyan natin guys ng magic sarap. Na guys, lagyan natin tubig guys. Ayan. Yan. So takpan natin guys. Hayaan na lang natin siya pakuluan. Yan na guys, kumukulo na guys. So ilagay na natin guys yung ating pitsay guys. Ayan.
So, takpan natin. Siguro mga two minutes, okay na yan. Yo guys, buksan natin guys. So, ilagay natin yung siling green guys. Kasi mas masarap humigop sa sabaw na medyo maanghang. Ako na lang dudurog niyan. Ayan guys, okay na yan.